Tara, sama kayo sa biyahe ko.
Shoutout muna kay Joseph Cuevas, driver ng Raymond. At syempre, shoutout din kay Taguro Official PH. Shoutout din kay James. At syempre, shoutout kay Simon Official. Hintayin ko kayo, kaibigan.
Kain na tayo sa kilo. Pwede naman ah.
Tinugis ko nga yung dating driver ko sa 1965. Dahil linggo naman, inakit niya ako mag-isang ikot. Akala niya siguro hindi ako sasabay sa biro niya. Eh ako naman, sunod lang ako sa gusto ng driver. Basta ba, huwag lang ako sisisihin sa bandang huli. Papunta nga pala kami ng Towerville, doon kami pipila. At pagkarating namin, pumila agad kami kasi wala naman ng ibang bus na kaming naratnan. At nung nakaangat na nga kami, nandito na kami sa biyahe. Wala kami halos nakuha sa daan. Kaya naman pala, mayroong isang kaibigan na nasa harapan lang. Halos nagkadikit lang kami ng interval. Kaya nangyari, inunahan na lang niya yung nakapaksol na ordinary. At kami ang naiwan dito sa paksulan. Ito nga pala si Ate Josie na nagpapautang ng gulong ng motor. Sama ko daw siya sa video. Baka naman Ate Josie, pudpud na yung gulong ng motor ko. Nagpa-dispatch ako sa dispatcher at nung dumating yung kasunod namin, umangat na rin kami.
Sige boss. Kapit, kapit, kapit. Maluwag, mapo, mapo, mapo. Sige, sige. Sakay na, sakay na. Mapo yan, makakapo yan. Ah, kapit, kapit. Po, sakay na, maluwag yan, maluwag. Makakaupo, katabi pa. Ah, kapit lang po ha. Yeah, Cruz. Ah, maluwag yan, maluwag. Makaupo, mapo, mapo. Maraming bakante. Tara, tara. Yeah, maraming bakante, maraming bakante. Sakay oh, Santa Cruz, palito, Kamatsile. Maluwag pa, maluwag. Makakapo pa, makakapo. Magkakatabi pa yan. Di ba, magkakatabi ha. Kapit lang, kapit, kapit, kapit.
At nagsimula na rin ang manikit. Nagsimula sa wala hanggang sa nagkaroon kami ng mga sakay. Ayan o, at kahit papano, maganda-gandang puhunan na to. Nandito na kami sa expressway at nung pagdating namin sa Santa Cruz, sa Malabon Street muna kami kasi puno pa yung terminal sa D. Jose.
Ang tahimik ng lugar na to dito sa Manila. Dito sa may, yang ano, ng may Pedro Guevara Street. As corner to Malabon Street.
Ayan, sa sobrang tahimik, nakatulog na muna ako. <laughs> Hindi, hindi. Natulog muna ako kasi habang naghihintay kami ng pila, natulog muna para makabawi sa puyat. Maya-maya pa, tinawagan na rin ako ng dispatcher na pumasok na kami sa D. Jose Terminal.
At pagdating nga namin dito sa D. Jose, yung umaatras na bus na yun, nagkaroon ng problema. Kaya kami nagkakwentuhan ng mga konduktor at driver. Dala ng kakulitan, syempre, nag-isip kami ng mga paraan kung paano maiuwi yung kanilang bus kasi nagbabawas ng hangin.
Ah, gusto mong makatuloy kayo. Oo. Huwag na lang mamreno driver mo, sabihin na, tabi, tabi, tabi. <laughs> Huh?
Maganda ba? Ma'am, wala tayong pera, talo na lang kayo.
Ay, ano, tutulog na kayo dito?
Ayan nga, ang sarap magkabiruan kahit na may problema yung bus, nagkakabiruan pa rin. Pero talagang nakakapanghinayang din kasi sayang yung biyahe kung hindi makakapagsakay pa uwi dahil nga nagkaroon ng problema yung unit. At nung nakaangat na rin kami dito sa Avenida, halos malasiting na kami, kaunti na lang yung kulang. Kaya pagdating namin ng Ayala Malls, sumenyas lang ako doon sa kaibigan kong driver na nakapila doon. Nandito na kami uli sa NLEX pauwi at nung nanikit nga ako, halos nagkapare-parehas yung mga ibinigay sa akin ng pasahero. Pare-parehas buo. Ang bait talaga ng mga pasahero ko, may pa 13 month pa sa akin. Salamat po, pambayad utang din. Napakaaliwalas ng panahon at napakainit din. Bukod pa doon, wala naman masyadong traffic. Kaya siguro nag-iisip din yung driver ko na baka bumalik. Pagdating nga dito sa Muzon, nakapagsakay pa kami ng mga lokal. Kaya nadagdagan pa yung aming koleksyon. At kung sakaling gumarahe na yung driver ko, at totohanin nga yung kanyang biro kanina na isang ikot, laban na rin kasi may pambigas na tayo. Pero nung pagdating namin sa FVR, wala na ring bus kaya nagpasya kaming bumalik na lang din.
May piso po ba kayo dyan?
At pagdating nga namin dito sa Marilao, tambak na yung mga pasahero. Wala naman silang choice kundi tumayo. Kasi sa Muzon pa lang, punuan na talaga. At ayun nga ang kinalabasan, sayang din talaga kung hindi kami bumalik. Tapos bigla ko nakita to, kala ko unit ni Idol Gem, yung vlogger sa Genesis, isang bus crew. At nung tinawagan ko nga siya, sakto nasa Avenida siya, ibig sabihin hindi pala ito yung bus niya, kundi 8547. Sa wakas, makikita ko din si Idol at makakahingi ako ng sticker sa kanya. Yun nga lang, hindi kami pwede magtagal kasi pila na rin kaagad kami sa Ayala Malls. Iikot lang kami sa Avenida, ibababa lang na yung pasahero. Kaya sinet up ko na siya na abutan na lang kami. Nagpababa na nga kami ng pasahero dito sa D. Jose. Hindi naman ako makatawid kasi nandun lang sa kabilang terminal sila dahil may mga matatanda rin ako kailangang alalayan na bumaba.
Idol.
Who would have thought on the day we first met?
Na-overwhelmed talaga ako, kaya napasabi ako na,
Tara, sama kayo sa biyahe ko.
Isang inspirasyon nga pala si Idol Jem para magpatuloy ako sa aking ginagawa. Lalo na sa kagaya ko rin na matagal ng bus crew pero wala ring ipon, pero lumalaban para sa pamilya. At hindi na rin kami nagtagal dito sa Ayala Malls Balintawak. Halos masiting na rin kami.
Ayan na nga, siyam pa yan, siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa na lang. Malapit na tayo lumarga.
At ayan, salamat sa Diyos dahil nakabiyahe tayo. Salamat din sa driver ko dati na pumayag na bumiyahe kami. Kahit na may biruan, na biyaheng kunwari lang. Pag kinakailangan, pumapayag din naman. Salamat sa kagaya mong driver, kaibigan. Yung tipong walang sisihan kahit anong mangyari sa biyahe. At syempre, salamat sa maghapon na sinamahan nyo kami sa aming biyahe. At nakauwi tayo ng ligtas na walang aberya sa daan. At isang memories na din na makita natin ang ating idolo. Salamat din sa iyo, kaibigan Jem Valerio.
Parang pa-diesel lang. Ah. Kahit na. Tapos na, last na pala yun. Wala na pala kami sakay. Ayan. Tapos na ang biyahe, tapos na. Araos na, nakabudol.
Budol,
Nabudol ng kota.
Walang balak bumiyahe, tatabi lang bus.
Tatabi lang yung bus, nakabudol ng biyahe, nakakota pa.